Ngayong araw ay aakyatin nga natin ang isa sa pinakamaganda, nakakamangha at magical na bundok sa Pilipinas.
More than one thousand eight hundred meters above sea level na to. Mataas na siya.
Isang bundok na magpapakita sa atin kung gaano nga ba kaganda ang Cordillera mula sa mga nagtataasan na pine tree, malapainting na grassland, mayamang kultura, at higit sa lahat, ang makapigil hininga at magical na tanawin. Panigurado, makakakuha na naman kayo ng idea kung saan nga ba matatagpuan ang magagandang lugar sa Pilipinas. Kaya't wag na nga natin patagalin to, muli samahan niyo ako sa takas ko. Ako nga pala si Will.
Tara! Takas muna tayo! Woo!
At ang takas nga natin ngayong araw ay panigurado akong kilalang kilala ng mga hikers at mga mountaineer. Matatagpuan nga natin ito sa Barangay Ampucao, Itogon, Benguet. At ito nga, ang Mount Ulap. At sobrang special nga sa akin ang vlog na to dahil dito lang naman ako magse-celebrate ng aking kaarawan. At bilang isang food and travel content creator na sobrang bihirang umakyat ng bundok, ay hindi nga madali sa akin to kaya tinapos ko nga agad ang aking mga trabaho at sinimulan kong ikondisyon ang aking katawan. Maaga nga ako sinurpresa ng aking pamilya dahil alam nila na aalis din ako ngayong araw. nine p m nga ay umalis kami ng G M A Cavite. Nagrent nga pala kami ng van na worth eight thousand five hundred pesos. Good for eleven packs na sana siya kaso pito lang kami kaya medyo mas mahal ang aming ambagan. Medyo mahaba ang biyahe na umaabot ng lima hanggang anim na oras.
So yun mga katakas, masyado pa tayo maaga. Dumating tayo dito ng four A M at hindi pa pala pwedeng uh, umakyat dun sa Mount Ulap. Kailangan muna natin antayin yung mga stops ng barangay para makapag-register tayo. So mag-aantay pa tayo dito ng ilang oras. So samahan nyo muna kami.
four fifty A M ay dumating na nga rin yung magiging tour guide natin, si Ma'am Mean. Matapos nga ang maikling briefing, eh heto na nga at sisimulan na namin ang aming pag-akyat.
So dito na kami mag-start. Yan. Medyo madilim pa. Ah, uh, it's already five twenty in the morning.
Masaya nga kami nagsimula hanggang sa makita namin itong mga signages na nagsasabi kung gaano nga ba kahaba ang aakyatin namin. Kapansin-pansin din na mabilis ang pagkalat ng liwanag kapag umaakyat kayo ng bundok.
Oh, bangin na to.
At sabi din ni Ma'am Mean, yung tour guide namin, na sobrang bihira daw magkaroon ng Sea of Clouds kung hindi umulan kahapon. Base nga yan sa kanyang mahabang experience sa pagtutour guide dito sa Mount Ulap. At dahil karamihan nga sa amin ay beginner, medyo mabagal ang aming pag-akyat kahit inabutan na kami ng sunrise dito. Ang target sana namin ay makita ang sunrise sa first peak. Bagamat sa Barangay Ampucao nga kami nag-entrance, ay sa Barangay Santa Fe na kami mag-e-exit. At ito nga ang The Ampucao and Santa Fe Ridge ay meron tatlong peak na dapat naming marating. At ang tatlong peak nga na ito ay ang The Ambanaw Paoay Peak, Gungal Peak, at ang Mount Ulap na siyang pinakasummit. At nagpatuloy na nga kami sa pag-akyat hanggang sa mapansin namin na medyo numinipis na ang hangin dito.
Nakakapagod.
Pero hindi rin talaga matatawaran ang ganda ng mga sceneries na madadaanan nyo dito sa Mount Ulap. Kagaya na nga lang nitong isang rock formation na nadaanan namin bago kami makarating sa first peak. Dito nag-take kami ng groupies and selfies, tapos nagpahinga na rin kami ng konti. Tapos balik na nga agad kami sa medyo mahaba-habang lakaran. By the way mga katakas, umabot ng three hundred thirty pesos ang registration fee namin dito. Per pax yan ha. Included na dyan yung registration, yung guide, environmental fee, D E N R, pati yung parking fee. At after two hours nga mga katakas ay finally narating din namin ang first peak. At ito nga ang Ambanao Paoay Peak.
Yun, nandito na tayo ngayon sa first peak dito sa Ambanao, Paoay. one thousand seven hundred eighty-eight meters above sea level. Yung mountain sa right side, ito daw yung Ma-, uh, Santo Tomas Mountain. Diyan daw sinut yung Forevermore. Tanaw na tanaw siya dito. So hindi, hindi madali yung way papunta dito. Medyo matarik talaga. Tsaka ano, siguro basic para sa mga matagal na nag-hike, pero sa aming mga beginners, <laughs> medyo mahirap.
Tara, let's go na!
Let's go!
Tara, tara, tara!
Go! Ano sabi mo? Mahirap, madali?
Mahirap para sa
<laughs>
At nagpatuloy na nga kami sa pag-akyat. Dito hindi ko na masyado napansin yung pagod dahil mas na-enjoy ko na ang ganda ng kapaligiran. Papunta sa second peak, kapansin-pansin na mas naging mabato ang daan. May madadaanan din kayong mga stone stacks na ginawa ng mga naunang climber at pwede rin kayong gumawa ng sa inyo. At makalipas ang isang oras ay narating na nga din namin ang ikalawa naming destinasyon. At ito nga ang Gungal Peak.
Dito na tayo ngayon sa Gungal Rock Formation, no? Ito yung parang second spot dito sa Mount Ulap. So meron ditong pinaka-peak doon. So mahirap siya akyatin, lalo na sa mga <laughs> may fear of height katulad ko. Pero sobrang ganda niya. Ah, pag nakapunta kayo dito, sobrang magical ng place. So the best. More than one thousand eight hundred meters above sea level na to. Mataas na siya. So tinawag nila tong Gungal kasi mukha daw bungal.
Yes.
Bungal? <laughs> Sisihin niyo si ate. <laughs> Joke, joke lang.
At kagaya nga ng ibang lugar, ay meron nga sila dito mga rules na dapat masunod. At alam nyo ba na tuwing weekends ay umaabot lang ng ten seconds ang pag-take ng picture dito dahil sobrang haba at napakarami nga daw turista ang nag-aantay dito. Mabuti na lang weekdays kami umakyat. At mula dito, forty-five minutes to one hour ay mararating nyo na nga din ang summit. nineteen thirties na masurvey ito ni Mister Lagman. At pinangalanan nila itong Mount Ulap dahil tuwing nagsisurvey sila sa lugar na ito ay punong-puno lagi ng ulap.
Finally, nandito na rin kami sa summit. <laughs> Nakarating din. It's already nine thirty A M in the morning. So yun.
And sobrang init na siya.
Sobrang <laughs> init na, sobrang bagal namin. Pero okay lang kasi first time namin, no?
At sa puntong ito, mas lalo ko pang na-appreciate si Lord sa panibagong taon na binigay niya sa akin.
Grabe Lord, hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa lahat ng blessings na binigay mo sa akin ngayong taon. Uh, may bagay bang salita para sa magpasalamat sa'yo, pero sobrang the best ka. Kung ano man yung mga blessings na natanggap ko, lahat yun galing sa'yo.
Ayun, thank you Lord. Maraming maraming salamat. Happy birthday to me. <laughs>
At ngayon, mas naintindihan ko na kung bakit napakaraming hikers at mga mountaineers ang na-in love sa gantong activities. Dahil ang pakiramdam ko, para akong nag-restart. Para akong bumalik sa umpisa kung saan pakiramdam ko pagbaba ko ng bundok na to ay mas kaya ko nang harapin ang mga problema. After nyo nga sa summit ay may madadaanan kayong campsite at mga tindahan. Dito pwede kayong mag-iwan ng mga stickers or banner, pero ang bawal na bawal nyo lang iwan ay basura. At kung mahirap ang pag-akyat ay mas mahirap ang pagbaba. Kaya't nakakabilib lang na may mga lokal dito na parang normal na sa kanila ang pagdaan dito araw-araw. Kagaya na nga lang ng batang to na balita ko ay araw-araw na umaakyat baba dito para lang makapasok sa eskwelahan. Madadaanan nyo din dito yung mga pongol. Ito daw yung nagsisilbing meeting place ng mga ancient Igorot. At habang mas palapit tayo ng palapit sa pinakadulo, ay mas nararamdaman na nga rin namin ang pananakit ng aming mga binte at ang pagod. Sa kabuuan ay hinabot kami ng anim hanggang pitong oras sa pag-hike.
Ito na guys. nine kilometer. nine kilometer. Guys, finally, nandito na kami sa finish line. <laughs> Ah, yung kasama namin, yung iba nasa taas pa, pero kami nandito na. May nadaanan ata kaming anim na tulay o lima. Nasa maraming tulay.
Alas dose na nga ng tanghali na marating namin ang Barangay Santa Fe. At ito na nga ang aming exit point. Para sa akin, isa ito sa pinaka-memorable na birthday celebration ng buhay ko. Hindi matatawaran ang ganda ng Mount Ulap. At sigurado ako na hindi ito ang una at huli. At dahil dito, mas na-excite pa akong mapuntahan ang ilan pa sa mga magagandang lugar dito sa Pilipinas. Paano? Dito muna natin tatapusin tong video at magkita-kita nga tayo sa next takas.
Kaya mula dito sa Mount Ulap, tara! Takas muna tayo! Woo! <laughs> Wait na ba?